Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope, Pisces, para sa Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon, Pisces, inanyayahan kang yakapin ang iyong kamangha-manghang kalikasan. Ang iyong natatanging alindog ay kumikislap ng may nakakaakit na liwanag, na sumasalamin sa iyong malalim na pag-unawa at malasakit. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magbigay pansin sa iyong mga nararamdaman at maging maligaya sa mga simpleng bagay sa paligid mo. Ang iyong kakayahan na makiramay sa iba at magbigay ng tulong ay mas higit na napapansin sa mga oras na ito, at ang iyong espiritu ay tila naglalabas ng isang uri ng enerhiya na umaakit sa mga tao sa iyong paligid. Huwag mong hayaang maglaho ang enerhiya ng pagmamahal at malasakit, dahil ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Ang kapangyarihan ng iyong malasakit ay nagiging gabay sa iyong pagninilay at mga hakbang na tatahakin mo sa araw na ito. Hayaan mong magbigay ng mas malalim na kaisipan at magbigay inspirasyon sa iyong mga hakbang upang magdulot ng kagandahan sa bawat araw. Habang ang buwan ay dumadaan sa Capricorn, nagsisilbing gabay ito upang linawin ang iyong mga ambisyon at nag-aanyaya ng isang malakas na pagsusumikap para sa hinaharap. Sa mga oras na ito, makikita mong ang iyong mga pangarap at layunin ay nagiging mas malinaw. Ang enerhiya ng Capricorn ay nagbibigay daan upang magplano at magtakda ng mga layunin na naglalayong magtagumpay. Mahalaga na gamitin ang pagkakataong ito upang ilatag ang iyong mga pangarap at mga hangarin, upang magkaroon ng isang mas malinaw na direksyon sa iyong landas. Habang ang iyong likas na kalikasan ay malambot at dumadaloy, ang matatag na enerhiya ng Capricorn ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magtayo ng matibay na pundasyon sa mga layunin na nais mong maabot. Ang pagkakaroon ng balanseng plano sa iyong mga pangarap ay magdadala ng higit na kasiyahan at pag-unlad sa iyong buhay. Huwag matakot na magsimula ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan at matagumpay na bukas. Sa espiritu ng pagmumuni-muni at pangangalaga sa sarili, maglaan ng sandali upang maghanda ng isang pagkain, maging ito man ay para sa iyong pamilya o para sa iyong sarili.
Ang pagluluto ay hindi lamang isang simpleng gawain, kundi isang ritual na nagpapakita ng malasakit at pag-aalaga sa iyong sarili at sa iba. Ang bawat sangkap na ilalagay mo sa iyong lutuin ay may kakayahang magdala ng init at pagmamahal sa bawat plato. Sa paghahanda ng pagkain para sa mga mahal sa buhay o para sa iyong sarili, ang bawat hakbang ay nagiging pagkakataon upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagluto ay nagiging isang mas malalim na aktibidad na hindi lamang tungkol sa pagkain, kundi pati na rin sa pagpapakita ng iyong malasakit at pagmamahal sa mga tao sa iyong paligid. Hayaan mong ang bawat pagsasalo-salo ay magbigay ng kaligayahan at pagmumuni-muni na nagiging dahilan upang mapalalim pa ang mga ugnayan at pagmamahal sa iyong buhay. Sa araw na ito, maglaan ng panahon upang mag-reflect at magpahinga. Ito ay pagkakataon upang magbigay pansin sa iyong kalusugan at kaligayahan, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin para sa mga taong mahalaga sa iyo. Minsan, ang mga simpleng oras ng pagpapahinga ay may malalim na epekto sa iyong emosyonal at mental na estado. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at mag-recharge, dahil ito ang magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa mga susunod na hakbang na tatahakin mo. Sa mga ganitong sandali ng pagninilay, malalaman mong ang pagmamahal at malasakit sa sarili ay nagsisilbing isang mahusay na pundasyon upang magpatuloy sa pagpapalaganap ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala ng kagandahan ng pangangalaga at pagmamahal sa sarili, kaya naman ituring ito bilang isang pagkakataon upang magbigay ng dagdag na pagmamahal sa iyong katawan, isip, at kaluluwa. Sa pagwawakas ng araw, magpasalamat sa mga karanasan na natamo mo at mga natutunan mula sa mga simpleng sandali ng buhay. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon na magbigay pansin sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay at magpatuloy sa pagpapabuti ng iyong sarili. Ang pagmamahal at malasakit na iyong ipinapakita sa iba ay nagiging inspirasyon para sa kanila, at ikaw ay nagiging isang ilaw na gumagabay sa mga taong iyong minamahal. Patuloy na mag-alab ang iyong kabutihang loob, at hayaan mong ang bawat araw ay maging pagkakataon para magbigay ng mas maraming pagmamahal at pag-aalaga sa sarili at sa iba. Huwag kalimutan na ang pagmamahal sa sarili at sa ibang tao ay ang pinakaimportanteng hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang buhay.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.